Hi guys, dito kami ngayon sa Kanyakan River. Kanyakan River.
Ay, putik ka.
Daming tao rito sa ano, Kanyakan River. Ayan, punong-puno. Punta ko ngayon yung ano namin na bali yung area na pinagliguan namin. Unang-una sa Bakas. Hirap makapunta rito pag ganitong ano okasyon. Eh dahil sa wala namang kamapistong sa kabila, private na yon, kaya naghanap kami ng ibang place. Dito kami sa Kanyakan River. Ito yung kasama ko, driver. Eh, nag-vlog na ako, nag-vlog. Bes, ano masasabi mo ngayon?
Wala, nainis ako sa'yo.
Hindi. Ba't naman nainis sa akin?
Pinagod mo ako eh.
Hindi, dalawa, dalawa.
Napagod siya!
Pinsan kita pinagod, wait lang. Parang, tingnan dami dito. Tingnan mo, mayroon dito mga, ay dito, ang dami.
Sabi ko, matanggal stress ko, hindi yung mapagod ako kaka-stress.
Kaya pangalawa na yung pinunta nating, ano, paliguan eh. Ah, pagod ka talaga. Mas masarap nga yung mapagod sa ganito eh.
Okay lang sana mapagod ako, nasarapan ako, hindi eh. Napagod lang ako sa wala eh.
Ano ba yung isang klaseng napagod na sarapan? Ano ba yun?
Alam mo na yun.
Pa, ah, specific nga. Alam na daw yung guys. Yung ano, mapagod daw, mas masarapan.
Alam mo na yun kung ano yung pagod na masarap.
Pero ano, siyempre, sabi lang naman niya yan eh. Ah, pagod kasi ang hi ah, pagod kasi ang hirap talaga pumunta rito sa ano, sa Bakas River, yung sa entrada pa lang, yung sa may point na eh, pagkakataon na alam mo yung may kakasama kayo tapos magkakahiwalay kayo.
Just kidding! Nasaan yung ano?
Tapos hindi alam yung, siyempre kapag motor, pwedeng makasingit-singit.
Okay ka na, Beth?
Eh kung alamin, pag mga halimbawa four wheels, hindi ka makakapasok. Tapos hindi alam, magkakahiwalay, magkakaligaw-ligaw pa.
Si Ate Tis pala, hindi pa kumakain.
Eh ngayon, babalikan mo minsan yung pagkakataon na hindi pa pala makakapasok. At least nakapunta pa rin dito sa Bakas River. O di dalawa napunta namin dito sa Bakas River, tapos Kanyakan River. Ano ba to, Kanyakan River o Balugan River?
Aga ko kumakain na.
Meron dito mga gandang chicks, oh.
Ako pag niluto lang sa akin yung tinik. Pag niluto ko ulit ito, kinakain ko na.
Mm.
Sardinas na nga lang ang pina...
Walang post. Wait lang. Tuloy-tuloy.
Linaw nga eh.
Dapat sa gitna. Kasi pag dito sa Bukana, malabo talaga.
May ano lang naman hanggang dito.
Mm. Para safety ka, yung ano, yung isang salbabida naman pwede naman yun.
Hindi tayo pwede lahat.
Wala namang hangin na yung mahina na, pero pwede pa rin.
Ayusin mo to, Tess.
Ayun guys, punta ngayon ako dito sa ano. Ganito rito kapag mga mahal na araw, napakara, sobrang daming tao. Halos wala na mga bakanting, wala na siyang bakanting mga cottages, wala na. May service kayo, yun na yung gagawin yung cottages. Dito pa lang yan guys sa ano, Balugan River ba to? O Kanyakan River? Sir, anong ano rito? Anong place nito? Ah, Kanyakan, Balugan River?
Isa lang naman yun.
Ah, pares lang yung Kanyakan River tsaka Balugan.
Sa Balugan.
Ah, pares lang siya. Mm-mm. Yan, pares lang daw guys yung ano, yung Balugan River tsaka Kanyakan River. Ang susunod, ang susunod di ba Bakas River?
Una po yung bakasyon nandun.
Ah, yung susunod, susunod na private na siya eh.
Private, private.
Bakas. Private na siya ngayon, no? Ay, yung likod nun, anong pangalan nun?
Bakas din po yata tawag dun.
Bakas din.
Hindi ko din po kasi alam eh.
So, ay, yung mga bandang dulo, anong tawag na doon?
Bandang dulo po saan doon po? Ah, dito po.
Doon, doon, doon. Wala na.
Four, may four A resort po yata doon.
Ah, meron din. Eh, pwede dito pa rin daan.
Sa kabila na po way na.
Ah, ikaw. Pero pwede rin dito. Ay, iba na yon. Ay, iba na talaga. Balugan River at saka Kanyakan River, parehas lang daw yon. Sabi nung ano rito, mga nagmamanage, nagbabantay ng ano. See guys, dito lang muna. Bye-bye. Ingat-ingat kung sino man nandito, ingat-ingat kapag sino pupunta rito, mag-ingat-ingat. Sila yung malakas na current ngayon na pinataasan yung... Nagwa-warning mo naman dito kapag tataas yung tubig, magpapakawala ng tubig. May warning naman. Sige bye, ingat. Bye.